Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radio. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1. Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. Mga ng ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng Tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Sa narito na ang Brigada Balita, nationwide sa Tanghali. At ngayon... Narito ang inyo mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada ang Catholic Bishop Conference of the Philippines nagbabala sa moral at social crisis na dulot ng online gambling. Bilang senador naman bukas sa mungkahing itotalba na ang isugal. Senador Pogo kinalampag ang DOH na bayaran ang utang sa mga ospital sa dahilan na, na di na tinatanggap ang mga GM. Samantala mga kabrigada, ang PNP naman binaplansa na ang siguridad para sa zona ni Pangulong Marcos. At bilang ng mga Pilipinong walang trabaho, bumaba nitong Mayo. Buong puso, puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News, FM Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a achieve better life. life. Kasama ang lakas ng Tribe Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Satang hali! Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, July 8, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Divera at Brigada Abner Francisco. Brigada. Salvatan Nationwide sa Tanghali nabawasan na ang bilang ng mga unemployed Filipinos sa buwan ng Mayo Ayon yan sa Philippine Statistics Authority or PSA Naitala sa 3.9% ang unemployment rate o ang katumbas ng 2.3 million jobless Filipinos Mas mababa ito mga kabrigada mula sa 4.1% na unemployment noong buwan ng Abril At siyang katumbas naman sa 2.0 million Bumaba naman ang underemployment o yung mga Pilipinong may trabaho pero naghahanap pa ng extra work or sideline. Ay tala ito ng 13.1% itong buwan ng Mayo mula 14.6% itong buwan ng Abril. Bagong bago, bago ang nationwide. sa ito pang balita mga kabrikada, ang CBCP naman kinalampag ang gobyerno na aksyon na, na ang krisis sa dulot ng online gambling, lalo na sa mga kabataan. Na Brigada ka Dili na mo. Brigada. Report. Ibangana, kundi isang malalim at malawak na krisis sa lipunan na nagdudulot ng pagkaalipin at pagkasira ng mga pamilya dagdag pa nila. Malaki rin ang negatibong epekto nito sa mental health ng mga individual, kaya't kinakailangan ng sapat na edukasyon, gamutan at mahigpit na batas upang matugunan ang suliranin. Kaya naman nananawagan ng simbahan sa gobyerno na ipatupad ang mahigpit na regulasyon sa mga online payment system upang maprotektahan ang publiko, lalo na ang mga kabataan mula sa madaling pag-access sa mga isugala. Inimok din nila ang media at mga advertiser na itigil ang pag sa pagsusugal at ipakita ang tunay na epekto nito sa buhay ng mga tao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Hanson, ng 105.1 Brigada News sa Family Love, The Music and News. Also on... Pagong-pagong Katabalita One. Kinumpirma naman mga kabrigada na ni Sen. J.V. Hirsito na bukas siyang suportahan ang panukalang batas na inihain ni Sen. Migs Zubiri na naglalayong ipagbawa ng tuluyan ang online gambling sa Pilipinas. Pero giit niya bago siya magdesisyon dito ay mas mainam kung matimbang muna nila ang benefits at social cost bago siya magdesisyon. Kung matindi umalala na ang problema ang dala nito sa bansa ay saka na raw ito iba ng tuluyan. Umaasa naman si Hirsito na hindi natatanggap ng offer ang mga sikat na Sen para i-advertise ang anumang online sugal na. Samantala mga kabrigada, bilang ng mga pektado na pinagsamang epekto ng habagat at bagyong bising, umakyat pa sa halos 96,000 ayon yan sa NDRRMC. Brigada Kat Austria, i-brigada mo! Brigada! Report! Balikan natin mga kabrigada, mamaya ng konti ang balita mula dyan sa NDRRMC ni Brigada Kat Austria. Brigada balita, Samantala, pinaplansa na ng Philippine National Police ang inilatad na seguridad sa nalalapit na ikapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa July 28. Alas 4 kaninang umaga mga, mga kabrikada ng pangunahan ni PNP Chief General Nicolas Torre III ang command conference sa Camp Crame na dinaluhan ng mga miyembro ng command group, regional at district directors ng NCRPO at mga directors ng Operations, Investigation and Detection Management, Intelligence and Police Community Relations. Ayon kay General Torre, ang pagising na maaga ay maliit na sakripisyo lamang kumpara sa tiwalang ibinibigay ng mga mamamayan sa mga programa ng PNP. Binigyang din nito ang kahalagahan ng pagkakaisa, pagiging mapagmatsyag at maagap na pamumuno upang matiyak ang maayos at payapang pagdaraos ng taon ng ulat ng Pangulo. Rapido, Brigada, sa oras nito ito, balikan natin ang report mula dyan sa NDR, NDRRMC. Kaugnay pa rin po ng apektado ng mga pinagsamang epekto ng habagat at ng bagyong bising. Si Brigada Kot, Kat Austria, ibrigada mo! Brigada! Umakyat na sa 95,906 individuals o 30,682 families ang bilang ng mga naapektuhan ng pinagsamang epekto ng hapagat at bagyong bising. Ayon sa NDRMC, karamihan sa mga apektado ay mula sa Regions 1, 3 at Cordillera Administrative Region. Samantala, aabot sa 35 lugar sa Region 3 ang nakaranas ng pagbaha bukod dito labing limang kalsada at isang tulay ang naapektuhan kung saan tatlo sa mga kalsada ay hindi pa rin madaanan. Nagpapatuloy ang pagpapaabot ng tulong ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya. In the heart of lives, ako si Brigada Kaat Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila. The News. Samantala mga kabrigada, kongresista nangangambang uunahin sa agenda ng Senado ang pagtalakay kung itutuloy pa ang Duterte impeachment trial. Wala sa Kongreso, Brigada Haji Kaaminyo, i-brigada mo! Brigada! Report! Ikinababahala ni Act Teachers Party List Representative Antonio Tino ang posibilidad na isulong ng Senate Impeachment Court na agad na i-dismiss ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte sa formal na pagkoconvene ng 20th Congress. Reaksyon nito ni Tinio sa pahayag ni dating Senate President Mig Zubiri na mistulang witch hunt ang impeachment laban sa pangalawang Pangulo. Sa panayam ngayong araw, sinabi ni Tinio na tila nagpapahiwatig ito na nais ng gawing unang agenda ang pagtalakay kung itutuloy pa o hindi na ang paglilitis kay Duterte. Malinaw anya ang atas ng konstitusyon na tungkulin ng Senado na simulan ang paglilitis at hindi magdebate kung ibabasura ito. Iginit ng kongresista na nakalulungkot na hindi pa man na ipipresenta ang ebidensya, nagbigay na ng hatol si Zubiri dahil kapag sinabing witch hunt, walang basehan ng reklamo. Punto nito, nakakasira ng kredibilidad para sa isang senator judge na magsalita, lalo na ang umano'y pagtelegraph at pagbibigay ng pre-judgment ng wala pang paglilitis. Dagdag naman ni Bicol Saro, party list representative Terry Ridon, hindi ito witch hunt, kundi hunt for the truth at transparency. Nakita naman umano ng mga kongresista at ng publiko ang mga pangalan ng nakatanggap ng confidential funds mula sa Office of the Vice President at Department of Education na hindi na ipaliwanag at walang dokumento mula sa Philippine Statistics Authority in the heart of changing lives. Ako si Brigada Haji Ka-Aminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Ang palasyo mga kabrigada, hindi na babahala sa kalusugan ng dating Pangulo. Dating Pangulo Duterte, pinayuhan na ma-exercise sa Brigada Maricar na i-brigada mo. Brigada Report. Naniniwala ang Malacanang na walang dapat ikabahala sa kalusugan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kabila ng ulat mula sa kanyang pamilya na labis itong namayat habang nasa dahig. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, base sa pahayag ng dating asawa ni Duterte na si Elizabeth Zimmerman, bagamat pumayat ito, ay mukhang nasa maayos naman itong kalagayan. Lalo't mismong ang dating Pangulo paraw ang nagsabi na okay siya at hindi na rin daw siya umiinom ng maintenance medicine. Ganito rin daw ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na maayos ang lagay ng kanyang ama. Tiniyak ng palasyo na nabibigyan ng sapat na atensyong medikal si Duterte habang nasa dahig at hindi siya pababayaan habang humaharap ito sa kanyang kaso sa International Criminal Court. Dagdag pa ni Castro, posibleng kailangan lang ng dating Pangulo na mag-ehersisyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sarigan. ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News. Wala sama na kanya mga kabrigada Puntahan naman natin ang Senado Dahil itong siya Senador Tito Soto May sagot sa isang masyado siyang Stricto bilang tagapangulo ng Senado brigadaan Ann Cortez Ibrigada mo. Brigada B -b -b Brahai. Report hasang inamin ni Sen. Tito Soto na masyado siyang istrikto pagdating sa pamamahala bilang tagapangulo ng Senado. Pero paglilinaw ng veteranong Senador, nagugat ang prinsipyo niyang ito sa kanyang natutunan sa mga naging kasamahan nila noong 8 at 9 Congress kung saan disenteng sinusunod na mga mambabatas ang rules at maging procedures. Ayon kay Soto kung ang mahigpit na pagtalima sa mga alintuntunin ang dahilan ng pagtuto sa kanyang liderato ay buong loob niya raw itong tinatanggap Maalala ayon kay Sen. Migsubiri kaya raw ayaw ng ilang senador na pangunahan ni Soto ang Senado ay dahil sa pagiging strikto nito. Samantala naniniwala rin siya na posibleng sinusuportahan ng ilang senador. Ang iba pang tumatakbo sa pagka senate President dahil sa accommodation at di o ipinangakong chairmanship sa kanila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ancortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The music News of Florida. Pagpita ang Nationwide Samantala mga kabrigada, agarang aksyon naman sa mga reklamo Isa sa mga inaasahan ng anti-corruption watchdog sa susunod na ombudsman Brigada Sila Matibag, i i-brigada mo! Brigada! Brigada. Brigada. B -b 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 Report! Democracy Watch Philippines na ang mga nasa listahan na posibleng pumalit kay outgoing ombudsman Samuel Martirez ay may layuning tiyakin ang transparent na pamahalaan. Kasabay nito, sa panayam ng Brigada Nyusefa Manila kay Democracy Watch Philippines Convenor Lloyd Ian Zaragoza, sinabi nitong dapat ay dumaan pa rin sa masusing pagsusuri ang mga ito at walang special treatment. Pinakamahalaga rin umano na sa sandaling nag-take na ng oath ang taong papalit bilang ombudsman butman mananatili siya sa kanyang sinumpaan para sa amin ah uh, kinakailangan siguro na itong mga applicanting to ay subject natin sa isang masusing pagsusuri mm -hmm. uh, wala dapat special treatment mm -hmm. na mm -hmm. dapat uh, papaboran o, pero siguro pinaka-importante, regardless kung saan pa man o ano pa man ang pinanggalingan nila na once they take their oath uh, of office as the new ombudsman mm -hmm. eh, they transcend to someone who is true to their oath Samantala, pagdating naman sa usapin ng pagbabago, umaas ang grupo na sana ay makita nila ang mataas na antas ng transparency at accountability sa papalit na ombudsman. Isa rin sa gusto nilang mangyari ay maging mabilis ang pagtugon sa mga reklamo ng korupsyon. Siguro yung gusto nating makita sa bagong ombudsman would be yung kita natin yung mataas na antas ng transparency at accountability mm. sa buong proseso ng investigasyon at yung agarang pag-aksyon sa mga reklamo na dinudulog sa kanilang opisina o sa kanilang tanggapan. In the heart of lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng no Brigada Manila. We got the Balita Nationwide, sa tanghali. Samantala, nagbabahala ngayon si Sen. Christopher Bongo sa desisyon ng ilang mga private hospital na hindi mo natatanggap na mga guarantee letters dahil sa malaking utang ng gobyerno ng Pilipinas. Ito ang kasunod na napabalitang umaabot na sa humigit kumulang 530 milyon pesos ang di pa nababayar ang utang sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients sa programa. Ayon kay Go, nananawagan siya sa Department of Health na agad itong resolbahin at linawin kung saan nagtataga ng proseso na pagbabayad at kung ito ba ay sa DOH o sa Department of Budget and Management o DPM. Git pa ng Senador Pera ng Pilipino niya na dapat ibalik sa kanila sa pamamagitan ng medical assistance. Kaya, anya kung hindi ito agad maagapan, maaaring malagay sa panganib ang buhay ng mga pasyente. The Isang daang milyong piso naman halaga ng smuggled agricultural goods mula China. Abay nasa bat mga kabrigada ng DA at ng BOC sa Subic Port dyan sa Sambales. Brigada Jigo Costodio, ibrigada mo! Brigada! <inaudible> report! Tinatay ang aabot sa isang daang milyong pisong halaga ng smuggled na agricultural products mula China ang nasabat ng Bureau of Customs sa Department of Agriculture sa Port of Subic, Sambales. Pinangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel ang inspeksyon sa sampung container vans na naglalaman ng frozen mackerel, sibuyas at carrots na walang kaukulang import permit. Ang sampung container vans ay bahagi ng 52 dalawang containers sa pinahold ng DA. Lima sa container ay nakapangalaman pangalan sa 1024 Consumer Goods Trading habang ang limang iba pa ay sa Birches Consumer Goods Trading. Dalawamput isa dito ay na-clear matapos makapasa sa pagsusuri ng DA. May tatlumput isang containers pa ang natitira na hinihinalang naglalaman din ng smuggled agricultural products na posibleng umabot sa daan-daang milyong piso ang kabuang halaga. Bukod sa mga ito, na rin ng tatlong container ng Queen Star Industry na may carrots at frozen mackerel na walang kaukulan dokumento. Mula niyo nakapaghain na ng 15 alert request ng DA na nagresulta sa pagkakasabat ng 76 na container vans ng smuggled goods na karamihan ay sa Subic Port. In the heart of changing lives, sako sa Brigada jego Costojo ng 105.1 Brigada News of Manila. The music and news of our news. Brigada Balita Nationwide. Balita mula sa ibang bansa mga kabrigada, umaagot o umabot sa mahigit isang danang nasawi dahil sa biglang pagbaha sa Guadalupe River sa Texas noong ika-apat ng Hunyo. Pala ng kabilang sa mga nasawi ang 37 mga batang babae, mga councilor mula sa Camp Mystica at isang kilalang Christian Summer Camp. Patuloy pa ang pagkakanap sa mga rescue team sa mga nawawala pang Individual na mapatuloy ang ulan at bagyong nagbabanta sa rehiyon. Ayon sa local sheriff, karamihan sa mga nasawi ay mula sa Kerr County kung saan sumadsad ang ilog ang ilog Guadalupe na umaabot sa mahigit 8 metro ang taas sa loob lamang ng 45 minuto. Kaya payo ng mga sa publiko na maganda sa posibleng pang panibagong pagbaha dahil sa mga pag-ulan. Samantala patuloy naman ang pagdadalamahati ng pamilya ng mga biktima at ang buong komunidad sa naturang trahedya. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa Tanghali. Balita Nationwide, Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada inyong napakinggan, ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada news FM Philippines sa katuwang ang Maxan Capsule at Momslab ES1 Capsule. In the heart of changing lives, helping inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Rivera at Brigada Abner Francisco. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News. AUTHORITY! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Drug Max Dietary Supplement Capsule Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of James